Wala tay ano lang, use data lang ato ang gamit diri sa ato ang balay. So medyo hina ang ato ang signal. But gani. Hallelujah, kay mugawas ang sakit, mugawas ang balatian. So hallelujah. So ako nagatuo mugawas siya sa pangalan ni Jesus. Ang imong pag-antos, hallelujah, hunungon or tapuson ang imong pag-antos humanon sa Ginoo. Okay. Amen. Yes. Hallelujah. I declare. I declare right now in the name of Jesus. Yes. Tanaw diri sa kamera. Yes. Yes. Nagotam tamdo ko may tapos kuan. At kanan tapos dara di kamera. I command you out in Jesus' name. Ikaw sakit ka naa dinha. Mo'y hinungdan sa problema. Ikaw sakit, hallelujah, hinungdan nga dili maayo ka. Kung kinsa ka nga demons nga naa siyang liog, I command you. Kung kinsa ka, I command you right now by the authority and the mighty name of Jesus. Out! Out! Kinsa ka nga demons, hallelujah. Tuyo sa yawa nga gibutang siyang liog. But today, yes, hallelujah, naa say kagawasan pinaagi sa gahom ni Jesus. Receive right now in the name of Jesus. Lingaman ta gani. Receive by the power of the Holy Spirit. Receive by the power of the Holy Ghost. Receive the complete healing right now in the name of Jesus. Ikaw sakit, out. Sige, sige, kanan, kanan. Out! Out! Gawas sa ngalan ni Jesus. Out! Yes, gawas. In the mighty name of Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Ikaw sakit, hallelujah, gawas. Kung kinsa ka nga sakit, nga gibutang sa yawa sa imong liog, I command you right now, get out. Out! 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 Sige, isuka, isuka. Out in the name of Jesus. Out! Sige, isuka. Out! Sige, isuka. Out in the name of Jesus. Isuka, isuka. Alwa, in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Yes, in the mighty name of Jesus. Receive the complete healing right now in the mighty name of Jesus. Jesus. Out sa pangalan ni Jesus. I command you right now. Out. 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 Yes. I command you right now in the mighty name of Jesus. Out. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus. Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out. In Jesus' mighty name. Gawas. Si Isuka. In Jesus' mighty name. Receive. Receive. Yes. Out in Jesus' mighty name. Yes, nigawas ang demonyo, nigawas ang iyang sakit sa ngalan ni Jesus.
Salamat,
Yes. Salamat, Jesus.
Jesus.
Yes, nagotam li alam, nagotam gubda bukol alam, at kanam, tanawa, unsay nahitabo. Di lang kamera. Sige, tanawa. Git may tabo. Sige, kanam. Taumat kan, taumat kan. Tanawa. Sige. Yes, nakadawat sa milagro. Amen.
Amen. Di mapugnan, igsuon, nga grabe ang milagro sa Ginoo. Di mapugnan ang gahom sa Ginoo. Di mapugnan bisan naa sa Manila, pero hallelujah, ang Ginoo nagalihok sa iya. Ang Ginoo nagahimog milagro sa iya in the name of Jesus. Ingon sa Ginoo, kung kamot dili mubo, di sa bungol, dili sa buta, dayag ug makita niya ang tanan, pwede siya makahimo bisag asa ka nga dapit nga nakapuyo. Yes, thank you, Jesus.
Ganyan lang ko man kalbong buko.
Yes, amen. Yes. Hallelujah. So nabati daw niya ang kadako sa bukol siyang liog, nagkagamay, nagkagamay. Nikuyos jud siya sa ngalan ni Jesus.